So ayun mga idol, nandito tayo ngayon mga idol no, sa Sitio Buenasuerte, Poblacion Cawayan, Masbate. So kung nakita natin mga idol no, so meron ditong bahay mga idol na parang ano, ah, kinuha ng dagat mga idol. Yung yung dito niya, yung flooring niya mga idol, oh, pinasok. Yan yung dagat mga idol. Oh. Nakita niyo mga idol. Yan dagat. Tapos pinasok dito mga idol. Dito.
Itong Buenasuerte mga idol ay parto ng Poblacion Cawayan. Ah, malapit lang to sa lungsod mga idol. You know, so yan, ah, pinupuntahan namin mga idol at pagpunta namin mga idol, ito yung bumungad, bumungad sa amin mga idol, yung mga bahay na ah, nawala na yung ah, bubong mga idol. Ayun oh. Ay grabe, nagsipagtanggalan talaga mga idol yung mga bubong dito mga idol sa Sitio Buenasuerte, Poblacion Cawayan. Yan, kasama ko dito si Paricoy T V. Yan, ah.
Ata karon diri sa uh, Sitio Buenasuerte, Poblacion Cawayan mga idol no. So ba na to diri si Bay Paricoy. So atong bisitahon diri mga idol ang mga uh, residente na uh, balita na to mga idol, uh, medyo uh, dako ang damage diri sa ilahang lugar. Yan.
Binisita rin namin mga idol ang kapwa vlogger namin dito na nakatira si Kindao Brothers, pero pagpunta namin mga idol ay uh, wala pala siya dito kasi uh, nangingisda siya ngayon mga idol. Ito yung bahay niya mga idol, naabutan namin yung uh, asawa lang niya mga idol. So dito daw sa kanila mga idol ay mataas din yung tubig dito mga idol at saka yung uh, hangin, grabe sobrang lakas din yung mga puno or sanga ng puno mga idol ay nagsipag uh, tanggalan din mga idol. Pagkatapos mga idol ay nagpatuloy na kami sa aming biyahe mga idol. So dito naabutan namin yung mga residente ng uh, Sitio Buenasuerte mga idol. Uh, nakita sa kanilang mga mata mga idol na ang tuwa na uh, napuntahan natin sila mga idol, pero deep inside mga idol sobrang sakit yung na, naranasan din nila dito mga idol. You know. So pagdating nat namin dito mga idol sa medyo dulo ng mga idol ay ito naabutan na namin yung mga residente dito mga idol na nag-ayos sa kanilang mga bahay mga idol na sirang-sira talaga mga idol. Ayun, tanggal talaga yung bubong, yung dingding, lahat wasak na wasak mga idol. Ayun, grabe sobrang lakas talaga yung dumaan dito na bagyo mga idol sa kanila din mga idol. Kaya ito yung uh, naging isa din sa lugmok na lugmok din dito sa
Uy, ah di. Grabe na kuan gianod.
Oh, bago na ni.
Asa ni siya nga kuan dire ra ni?
Oh, dili ni.
Nakaon na lang ni oh.
Kaon mo nang nahugmak.
Lah, grabe sugar. So ayun mga idol, nandito tayo ngayon mga idol no, sa Sitio Buenasuerte, Poblacion Cawayan, Masbate. So kung nakita natin mga idol no, so meron ditong bahay mga idol na parang ano, ah, kinuha ng dagat mga idol. Yung yung dito niya, yung flooring niya mga idol, oh, pinasok. Yan yung dagat mga idol. Oh. Nakita niyo mga idol. Yan dagat. Tapos pinasok dito mga idol. Dito. Ah, kang kinsa ni nga kuan te? Balay. Sa inyo ne? Ay grabe sa sa kanila para mga idol. Puntahan natin mga idol.
Ang bay taon.
So sa pagkabagyo te, dire mo, dire ra mo.
Ang akong tulo ka, akong bana og duha na ko anak og taon niya dito mi nanawon man pangpang.
Dire mo. Ang taon mo niya, kumusta man sila? Kay
Pagka kuan na nag ano man mo kuno kuto-kuto kuno nag nang kuan na ba narusmak na siya kay lawom naman sa dagat ang tubig.
oh. Nya.
Nagawas ito ako sila dito ay oh.
Nagawas sila. May kay hindi sila nakagawas dayon sila.
Mm, nagawas man sila kay pag ano man mo kuno ka kuan nagbigla ko unta ko sila ng alas kwatro bitaw sugid.
Ah, uh, alas kwatro mo ha.
Oh.
Alas kwatro kusog mga idol.
Mm. Ito namangon kuno sila kay grabe naman kuno kusuga.
Grabe, grabe mga idol no, nahitabo mga idol no.
Oh, grabe na tubig ba?
So okay man, safe man imong mga anak karon.
Oh, kaloy taon sa Ginoo.
So kaloy sa Ginoo mga idol no, uh, safety ang pamilya ni ate pero ang iyang ba, uh, bahay mga idol, you know.
Balay lang, balay lang lagi. Hmm, wala. Di lagi sudlan sa sira ko.
Grabe, pinasok talaga ng tubig mga idol. Yan, wasak. Hindi na to maano talaga no, hindi na magamit.
Lagi daan, di na magamit.
Pero bago pa lang yung ano, yung bubong.
Bubong niya.
Bubong.
Sayang. So ayun mga idol. No? Yes, grabe, grabe.
So yun, kasama natin ngayon no, si Paricoy T V. Kasama natin ngayon dito nga nag ano, na pinuntahan dito yung mga bahay na uh, nadala ng bagyong bag, uh, bagyong Opong. Yan. Yung mga residente diri sa ano, Buenasuerte. Oh, kumusta mo? Kumusta? Okay ra? Okay ra? So okay ra sila mga idol. Yun mga idol, oh, nakita rin natin mga idol no. Ayan. Sira talaga mga idol no. Sira talaga yung mga bahay dito mga idol. Yun oh. Sira. Ay grabe. Wasak, wasak talaga mga idol yung mga bahay dito mga idol. Oh. Kawawa talaga yung mga residente dito no. Medyo ano kasi doon, ah, may punong, parang may punong. Tapos dito, dagat na siya dito mga idol. Yan. So nandito ang mga kabataan sa Buenasuerte oh. Oh, hi mo dra, hi. Yes. So okay ra mo, okay ra mo. Wa way naunsa sa inyo ha? Ha, sa Bagyo? Okay ra, walay walay naunsa. Okay ra. Okay, padayon gyapon na, padayon gyapon. Padayon gyapon tanyo. Asa mo nagpuyo karon?
Tara.
Ha? Kang kinsa ni mga balay dire? Inyo hapon ni dire? Kinsa may naay uh, kinsa tag-iya dire?
Drai ate Giana.
Ha? Nya asa sila nagpuyo ron?
Ha? Mao na.
Okay ni, gipuyan pa nila karon.
Punong.
Ah, dito na, balhin na. Ah, balhin na mo. Ah. Ah, balhin na. Grabe no.
Asa man asa ni bare?
Sobrang kawawa talaga mga idol yung mga kabataan dito mga idol kasi wala na silang tirahan mga idol. Oh. Yung nakikitira na lang daw sila mga idol.
Kung nakikita ninyo mga idol dito sa aking likuran mga idol, ito yung mga bahay na uh, nadali ni, ni Bagyong Opong. Ayan, dito sa uh, Buenasuerte. Ayan, oh, tingnan niyo mga idol. Grabe, wasak na wasak talaga mga idol. At saka meron pa dito mga idol. Ayan. Ay, grabe. Pinasok talaga mga idol ng uh, dagat kasi dagat yan mga idol. Oh. Yan. So dito pinasok siya ang mga kabahayan dito mga idol. Kaya nagkaganyan mga idol at dahil na rin sa malakas na ulan at saka hangin, kaya nagkawasak-wasak na yung bahay. So kawawa talaga yung mga taga rito, mga residente ng uh, Buenasuerte mga idol. No, sana uh, tulungan natin sila mga idol. Uh, kahit maliit mga idol, uh, para makabangon man lang yung mga taga dito mga idol. So nandito yung mga kabataan. Ayun mga idol oh. So nandito yung mga kabataan mga idol no. So maraming maraming salamat mga idol. Yun oh. Thank you, thank you. Sama natin ngayon dito mga idol na si Paricoy. Yes. Hi. So grabe, grabe talaga yung nangyari dito mga idol sa kanilang lugar mga idol. Yun oh. Si Kuya. Mo ni mo kuya, ba bahay mo.
Ay, guba ko ni dira.
So okay ra, ha?
Guba ko ni dira.
Ano guba mo ni? Ah, bago lang ni nimo gikuan ron. Giayo.
Ah, wag na pa ni.
So wasak, nawasak ko ni bago ning sin ron.
Diyan dira. Way na dira, dire lang sa among kan ba kini bang amo ang lamig ay.
Ah, di na. Oh.
Bunga na sa Opong guys.
Oh, manawagan, manawagan. Pwede manawagan.
Manaway sa among kahimtang guys. Bisag mangayo na kami ng ayuda mga guys.
Yun oh. So
Gamay lang, isang gamay lang.
Gamay lang wala sinag pampalit lang na mugsin in town mga guys.
So mo ni mga residente dire mga idol no sa Buenasuerte, uh, Poblacion Cawayan Masbate.
Luoy kay ta walay mga balay ang poblasyon guys.
So yung mga balay nila dire mga idol nga nasira, ayan. Uh, nawala na dire oh. Nasira na guys. Grabe.
So sana mabigyan sila ng uh, tulong mga idol kasi kawawa talaga sila mga idol.